Magandang hapon mga ka-walking.
Pistaminatay.
Ayan, samahan nyo ako. Tingnan natin yung sitwasyon dito sa bilihan ng mga bulaklak para sa araw ng mga patay or undas. Andito ako ngayon sa may iznartstreet. Ayan, ang daming mga tao dito. Baybayin lang natin hanggang doon sa dulo. Baby's breath. Ay, iba-iba ang kulay. Ang dami na dito, hanggang dito sa may ano oh. Metrobank yung display. Mamaya pupunta tayo doon sa jaroplaza banda. Pakita ko sa inyo yung sitwasyon doon. Ah, hanggang doon sa kabilang side. Lupit. Hanggang doon yung hanggang doon yung ano oh. Hanggang dito. Yung bilihan ng bulaklak. Ayan oh. Hanggang dito sila. Hanggang dyan. Tapos doon sa kabilang side. Tawid tayo. Dito na tayo sa may ano, iznartstreet. Iznartstreet tayo. Ayan. Daming nagbibenta dito. Puno pala yung iznartstreet. Lan pa lang. Thank you.
Ayan. Tapos, wala dito sa harap ng Security Bank. Doon na naman sa kabilang side. Punta tayo. Hanggang doon ata yan sa may ano, oh, sa Puro. Ay. Dito na tayo. Ayan, oh. Ganda ng mga bulaklak. Mga kabarangay. Ang dami. Ay. Ay. Orchids. Wow, hanggang dito. Ang ganda.
Ano to, Day?
Ang daming mapagpipilian dito banda sa may Iznartstreet. Punong-puno yung kalye. Puro bulaklak. Hello, sir. Pila bakal niyo kang ano? Ano ni dosena?
Then,
Ya? Pira dasin niya ran?
ano ni two thousand?
Ah, mahal gali no? Thank you, sir.
Aray man two hundred naman bundle.
Ah, two hundred. Thank you, good ma'am. <laughs> Okay lang. Ay, hello. Si ma'am, baka na mo di sa may uh, Jean Flower Shop. Dangat san o kamo di, ma'am?
Buwas lang kami sa ma'am.
Buwas sa hapon?
Okay lang, alam may bulak.
Ah, okay. Mga amo ni tagpira?
one hundred.
Ah, one hundred. Wow.
Sino ngalan mo ma'am sa F B?
Ah, si Clive Vlog Life ako, pero ari Clive Tour, lain man nga channel sa YouTube. Oo. Thank you. Sa iban ko to nga page. Oo. Thank you, Ged. Hala ka nami kang mga bulak. Yes, sir.
Ay, ano ni nga bulak, mamo?
Ginger, ma'am. Ang pula, red, ginger. Ang pink, pink ginger.
Ah. Pila ang isa ka tali yahay?
Ma'am, excuse me, guwap.
two fifty. Thank you. Thank you, gid. Ginger. Red ginger. Oh my God, ang ganda ng mga bulaklak.
Kuya, oh, damo na, oh. Ay, sige, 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 pa picture.
Diri nga side. Sa mga ituba na kita, ano, harap tayo ng New Mabuhay. Hello. Hello. <laughs> Musta bintata? Mahina. Basi karon dugay-dugay ah, buwas.
Was kayo sa tantay.
Gani. Thank you. For yellow yellow. Ay, ang cute oh. Gagmay. Maliliit na ano. Punta na kayo dito sa may Iznartstreet. Sa may Arco banda. Diyan sa may Filipino-Chinese Friendship Arc, diyan umpisa. Papunta doon sa may Iloilo Central Market.
Na, tingala lang ko to. Ako lang pabala yan. Sila. Pula ka, ma. Pila, ma'am. Ma'am.
Way lang tao lang. Thank you.
Bakal para hindi magano wala.
Stargazer.
Lagi lang ko dito.
Lantaw lang. <laughs> Andito na tayo malapit.
Ay,
Ayan, dito na tayo.
Ma'am, Bulak.
Hello.
Nag-share lang.
Baka kamo di kay sir.
Si Manihan. Manihan sa una.
<laughs> Why na ako gamanihan, sir?
Bye na. Wala na.
<laughs> Mahina ang kita.
Okay na kita.
Thank you, good sir.
Okay, bye.
Bye.
Hello, Sunday.
Ayan, hanggang dito yung ano, yung nagbebenta ng mga bulaklak. Tawid tayo, guys. Dito na tayo sa Jaroplaza. Tingnan natin yung sitwasyon dito ng mga nagbebenta ng mga bulaklak. Ayan, dito. Marami na rin nagbebenta dito. Ikutin lang natin.
Hello, vlog.
Hello. <laughs> Kumusta benta nyo ga? Okay lang. Mga amo ni tagpila dyan, oh. Tagpila.
one five, ma'am.
Ah, wala.
Dako na siya, abi.
Gani namin, no?
Oo. Ang mga ka-afford lang kita yung mga kabakal. <laughs> Ah, ano lakalaka pa subo kay thirty pa lang mo ba si boss?
Kumusta benta nyo? Dangat buwas pa, no?
Oo.
Thank you. Maraming nag, ano dito, nagbebenta. Wala lang silang ilaw, no? Yung ilaw nila is yung sa ano lang, sa may street light. Ng gabi. Baka bukas. Ang dami din nila dito. Nakita niyo yung kanina doon sa may Iloilo Central Market banda sa iznartstreet, marami din. Dito marami din sila. Ayan, ikutin natin kahit gabi na. Time check. Uh, mag seven o'clock na ng gabi. Traffic tayo kanina.
Patyon ko na.
Ayan, ang dami. Open pa sila. Why, <laughs> video-video pa. Madilim na dito banda, oh. Wala silang ilaw. Hello. Kumusta binta niyo? Okay lang. Thank you. Hello, sir.
Wa ka tao ko. Ang one dozen, five hundred. Ang half dozen.
Daming bulaklak. Video-video lang. Ang daming bulaklak, grabe. Paikot tayo, ha. Hello.
Wala pa.
May gabi.
Oh, kailan pa ko?
Ah.
Ay, abo.
Ah, shout out di oh.
Ah, hello. <laughs> Nauya ko.
Kumusta benta nyo?
Oh, wala pa.
Ah, wala pa. Buwas pa man oh.
Wala pa. Buwas pa. Pigado pa.
Thank you.
Bye-bye. Ang sa Paris, like daan, hal duwan
Dito na tayo banda sa may kabilang side. Ayan, dito medyo ano, maliwanag. Doon na side is madilim. Maraming mga bumibili ngayon. Kahit gabi na.
Pero yan na sila three hundred. three hundred. Pila ka bilog mo, pila ka bilog. Ano?
Pares na sila tita na.
two hundred.
Yeah, mama. one hundred.
two hundred.
twenty ah.
two hundred. Hello.
Hello.
Kumusta binta?
Okay lang.
<laughs> Tagpila dyan?
three hundred.
three hundred. Thank you. Yung ibang ano, walang ano, walang ilaw. Madilim. Walang ilaw. Ah, grabe oh. Ito na. Ganda. Palibot. Yung iba nagdi-display pa lang. Ang ganda kasi may ilaw yung iba. May dala silang generator, kaya ano, maliwanag. Maliwanag yung iba.
Kulang ka, ma'am.
Hindi, <laughs> video lang siya.
Makita o da mo?
Ha?
Makita o da.
Oo, hi.
Hi.
<laughs> Thank you for watching mga ka-walking.
Hi. Palibot-libot ako.